Hi, what's up mga idol? Yes, it's me again at welcome sa aking video again mga idol. So this, uh, kain tayo, panghapunan natin, hapunan ng artista. So, ito mga idol, dahil taglamig ngayon, maulan sa labas. So ganito lang yung ulam natin, kainin natin ngayong hapunan. Miswa with sardinas. Yan. Sarap nito. Sarap to pag tag-ulan mga idol. Miswa tsaka sardinas. So tara. Let's eat! Ano? Hindi na tayo magtitinidor. So cowboy tayo ngayon. Yan, sarap. Mm. Sarap talaga ng miswa at sardinas combination. Ay nga pala mga idol, ingat kayo ha. So may ano ngayon, bagyo. Lakas ng ulan. Halos maghapon ng mga ang ano, ulan idol. So mga ano diyan, ingat-ingat lang sa baha. Dami na stranded ng mga motorista kanina. Grabe. So ano yan mga idol ha. Ingat-ingat lang dyan. Sana ay okay kayo dyan. Take care, kusake, kusake, there we are, there we are, there we are, here we are. Yun. <laughs> Hmm. Sa seryoso idol, ingat kayo dyan, ingat. Madulas ang daan pag gantong ano, umuulan. Mm. Mm. Simple lang tong pagkain na to pero napaka sarap mga idol. The best. Lalo sa gantong panahon. Mm. Yummy. Yummy, yummy, yummy. <laughs> Mayroon tayong panghimagas kaso kakaiba. Kasi imbes na panghimagas, kasi paggabi kasi kunting kanin lang tayo. So ang tendency, medyo bitin pa tayo mga idol sa kinakain natin. So ang ginagawa ko, kailangan meron akong panghimagas. Pagkatapos kong kumain, kailangan meron pa akong kakainin pa uli. Kasi sanay tayo dati na puro gabundok ang kanin. Ngayon kasi medyo bawas-bawas na tayo ng rice sa gabi. So ganito, ito yung ating panghimagas. Ah, kunin ko lang. Yun, potassium again. Saging na saba. Kaso ano to? Ah, nilaga. Lagang saging na saba. Napakasarap, idol. Ah, lagyan lang natin dyan, dyan. Mamaya. Tirahin natin yung pag after nito. Delicious. Mm. Talagang lasang-lasa mo yung ano. Lasang-lasa mo ang miswa. Mm. The best talaga. Ah, pinapakalakas ng ulan sa labas ngayon. Lakas ng ulan, no? Ayun, narinig niyo ba? Napakalakas. Medyo may hangin din ng konti. Kaya ingat-ingat. Mm. So ayan mga idol, alam niyo na kung paano maghapunan ng artista kapag ganitong panahon na taglamig na ulan sa labas. Siyempre, ganito na dapat. Simple but the best. Okay mga idol, thank you for watching. Please like, share, and follow to my page. Subscribe to my YouTube channel, A M L T V, yung aking YouTube channel. Mga idol, huwag niyo kalimutan, suportahan niyo. Maraming salamat. Thank you and peace, yo.